Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kanter. Ito pong nandito mga ilang sampol ng barya. Yan. Kaya po yan. Mga madudumi po yan. Tatry po nating linisin. Yan. Inyo pong antabayanan kung ano magiging resulta nito sa ating paglilinis. Atin po siyang lalagyan ng kalamansi. Try natin linisin sa kalamansi itong mga ilang piraso ng barya na to kung pwede natin ipalinis ang kalamansi. Yan. Atin pong tingnan ang resulta. Yan po ating ibababad dyan ng 15 minutes sa kalamansi bago natin babanlawan sa tubig. Atin pong titingnan kung may pinagbago dahil ito po yan, may itim, kita niyo po yan. Ano. Puro maitim po siya. Atin lang pong titingnan ang resulta niyan. Banlawan natin mamaya. Then pakita ko sa inyo kung ano yung magiging result. Inyo pong tingnan kung pwede natin ipalinis itong kalamansi. Yan. Tingnan natin ang resulta sa ating mga barya. Yan. Inyo pong tingnan ang resulta. Isang magandang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, hunter. Yan. Ito po yung resulta ng ating nilinisan. Yung mga maiitim na barya. Ano pa rin po naman siya, maitim pa rin, pero kumpara po sa kanina, kung hindi pa natin nalinis, eh napakaitim. Ngayon naman po, ano siya, malinis naman siya, luminis. Ano. Kaya lang yung mantsa talaga ng barya, hindi na matanggal yung mga itim. Ito ang aking papag-aralan pang ano yun, linisin kung paano ko ito malilinis, kung anong maganda, hanapan ko ito ng paraan. Yan po lang muna at nandito lang po muna. Bibigyan ko na lang po kayo ng update kung Ano pa magandang panlinis. Ito po pala ay nilagyan ko rin ng kaunting Zonrox at saka yung dishwashing, tapos yung kalamansi. Ito po yung resulta niya. Nakita niyo naman doon sa simula na medyo maiitim. Ngayon naman ay medyo gumanda po yung ano niya. Pero maghahanap ako ng ibang paraan kung paano matatanggal itong mga maitim na yan. Yan po, maraming maraming salamat po. Hanggang dito po lamang. Shout out po sa inyong lahat.